Hello guys, magandang gabi. It's me again, Kamote Ka T V. Ayan, kung bago ka lang sa YouTube channel ko, huwag kalimutan i-subscribe. Subscribe mo na yan at hindi ako nang ano, hindi ako nanghihingi ng charge sa mga nagsusubscribe. Ayan, libre yan. Free yan. Free subscribe. Diba? Ayan, uh, welcome sa lahat and thank you so much sa mga sa mga subscriber natin na patuloy na nanonood. <laughs> Ayan, nanonood talaga. Salamat guys, salamat sa support nyo. Kaya kaya ko ito pinagpapatuloy dahil sa inyo. Dahil sa mga papunta ng Macau na nagbabaka sakali. Diba? Huwag kayong mawala ng pag-asa. Lahat yan mayroon. May nag-aabang sa inyong trabaho. Hindi man natin sabihin na automatic. Automatic may binibigay agad na trabaho pagdating mo ng Macau. Meron naman nag-i-exit muna ng Thailand bago pagbalik may trabaho na. Ganun. Kaya huwag kang mawala ng pag-asa. Kung natatakot ka na maraming nag-a-apply dito ng trabaho sa Macau, eh matagal na yan marami. Kapanahunan pa namin yun. Diba? Marami hanggang ngayon, marami pa rin. Kaya huwag kang matakot na porket sinasabi nila na marami naghahanap ngayon dito sa Macau ng trabaho, di ka na makakahanap, eh huwag kang magpapaniwala dyan. Kung paniwalaan mo yung sarili mo. Basta may posi- positive ka lagi, positive ka, lagi mong iniisip na makakahanap ka, mangyayari at mangyayari yan. Tapos magdadasal ka pa, ayan, plus points yun pag nagdasal ka. Dagdag yun kasi gagad ka ni Lord kung saan may quota na agency. Diba? Ayan, shoutout sa mga mandirigma natin dito sa Macau. Sipagan nyo lang guys, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Sabi ko nga lagi, hanggat may visa, may pag-asa. Ganun talaga eh, kung mag-exit man tayo, exit tayo. Maubos tayo yung visa, dito nakahanap. Exit tayo ng Thailand. Isipin natin yung mga pagkakamali natin, yung mga hindi natin nagawa na dapat natin gawin. Kaya yun, hindi tayo nakahanap kasi hindi natin ginawa. Especially guys, yung nakakapagpahina sa atin ng loob. Yung nahihiya tayo, nahihiya. Tanggalin yung hiya na yan kasi isa yan sa mga weakness natin dito sa ibang bansa. Yung mga pag-apply natin, weakness yan. Kasi kung nahihiya ka pumasok sa agency, di ka magpapasa. Na kailangan mo pa ng kasama. Huwag mong sanayin sarili mo guys na lagi ka may kasama. Dapat malakas yung loob mo pag nandito ka sa Macau. Mas maganda yung mag-isa ka lang. Diba? Wala kang kompetensya.
Yan lagi ko sinasabi, magsulo ka. Kasi lahat, mo, lahat ng lugar dito sa Macau ng mga agency, mapupuntahan mo kung mag-isa ka lang. Diba? Eh kung marami kayo, dalawa kayo, kung ayaw niya pumunta, hindi ka rin pupunta kasi di siya pupunta eh. Di ba? Kaya yun yung advantage pag mag-isa ka lang. Yan guys, uh, ayan, shoutout sa mga nanonood sa akin, sa mga, sa mga ano, O F W din sa ibang bansa na nanonood at gusto mag-Macau. Ayan, mag-ipon muna kayo, kayo guys dyan, mag-ipon kayo ng pang-placement kasi may mga placement dito sa Macau para pagdating nyo ng Macau, diba? Wala nang problema kasi dito sa Macau guys, problema, unang problema is trabaho. Pag nakahanap naman ng trabaho, placement naman yung problemahin mo. Pero pag may trabaho ka naman na, sureball na, eh, yung pang-placement, nagagawa naman ng paraan yan eh. Diba? Ang, la- ang daming ano dito sa Macau, mga nag-a-apply, naghanap ng trabaho na walang pang-placement, pero nagawa ng paraan. Ayun ngayon, may mga trabaho na. Ayun guys. Ah, sagutin lang natin yung comment ni Idol na suntok daw sa ano, suntok na lang daw sa buwan yung drop box na yan. Suntok daw sa buwan yung drop box. Totoo yan na suntok talaga sa buwan, di ba? Kumbaga malabo pa yan sa sabaw ng pusit yung drop box. Pero guys, yung drop box na yan is meron din yan. Kasi ako dati, share ko lang yung experience ko drop box. Nagda-drop box ako dati bago ko mag-Thailand. Tatawagan ako niya sa drop box, drop box na yan. Tinawagan ako nun for interview. Kaso nga lang, nung schedule lang interview ko is wala na, pa-exit na ako ng Macau. Siyempre, papriority ka yung, papriority ko yung pag-exit ko ng Macau, di ba? Kasi, paano kung hindi ako pumasa? Di ba? Siyempre, kung pumasa ka man nun, pahintayin ka pa ng ilang ilang araw, paprocess mo ba yung mga papel mo, overstay ka na niyan, di ba? O S ka na. Hindi, pagbalik mo na lang, di ba? Sabi ko, hindi talaga to para sa akin. Kasi, nung tumawag, paalis na ako ng Macau eh. Sabi ko, bawi na lang ako next, next ano, next, pagbalik ko. Diba? Ayun, okay naman pagbalik ko. Diba? Kasi dasal ako ng dasal sa Thailand, dasal ako ng dasal sa Thailand na sana Lord, pagbalik ko ng Macau, okay na yung trabaho na nag-aabang sa akin. No? Prepare na. Diba?
Ma maganda yung nagdadasal ka na guys doon pa lang sa Thailand bago pumunta ng Macau para naka-prepare na yan ni Lord yung trabaho mo dito. Pagdating mo ng Macau, wala nang kahirap-hirap, smooth na yan. Diba? Alam nyo guys, yung ano na yan, yung drop box na yan, mayroon din yan na ano, dami natanggap dyan sa drop box na yan. Diskarte lang kasi yan dyan eh. Diskarte, dapat may diskarte ka. Hindi yung hulog ka lang ng hulog na wala kang ano, diskarte. Diba? Sa dami na naguhulog dyan, sa isang, sa maghapon siguro, napupuno yan, yung drop box na yan eh. Sa mga agency, napupuno yan. May nakukuha yan dyan guys sa drop box. Huwag kayong, huwag kayong mawala ng pag-asa dyan sa drop box. May nakukuha yan. Diskarte lang ba? Diskarte. Kasi kung wala kang diskarte dyan, wala, di ka makukuha. Sabi ko nga lagi, diskarte. Hindi lahat nakukuha sa ma- ano eh, madalian. Dapat may diskarte din. Pag nakita mo naman na uh, pagpunta mo pala ng umaga, marami na, uh, sabihin mo, ah, malab, mano to, di ba? Okay to, pag umaga maraming naghuhulog na doon, drop box. Diskartehan mo, punta ka ng tanghali. Maglagay ka doon tanghali. Alis ka, tapos balikan mo ng hapon, mga mag-aalas singko. Diba? Yung pasara na agency, yun. Doon ka maghulog. Yan yung pinaka maganda, yung pasarado ng agency. Diba? Kasi yung resume mo nasa ibabaw na yun. Wala nang kawala yun. Kapag nangailangan silang tao, madalian, ikaw agad makukuha. Di ba kasi nasa ibabaw na yung resume mo eh. Di ba? Hindi katulad pag tanghali, nangailangan sila ng tao, di ba? Ikaw makukuha agad kasi nasa ibabaw ka eh. Diskarte ba? Hindi yung hulog ka lang ng hulog. Diskarte. Yung pinapasahan nyo guys ng na agency, yung mga agency na inaabot lang yung resume. Kaibigan ninyo yung mga staff doon. Pagpapasa kayo, ngingiti kayo. Ayan. Babatiin mo, good morning ma'am. O, babatiin mo. Sa isang buwan ba naman na lagi mong binabati, ma, maga, maano na yun, tapos lagi ka nakangiti, gagaan yung loob nila sa'yo. Kilala ka na, makikilala. Kaya pag may kuta niyan, matatandaan ka nila, ito, naghahanap to ng trabaho. Eh, lagi tong bumabate, goods to, mabait to. Eh, di ikaw, ikaw agad makukuha nila, di ba? Pero guys, may mga technique talaga dito sa Macau na gawin nyo. Hindi yung makapagpasa ka lang, okay na. May mga diskarte ba?
Gawan nyo ng diskarte, yung mga may bayad. Diskartehan nyo rin. Huwag kayo magbaba, magbibigay ng resume kung wala namang quota. Tanungin nyo kung may quota. Ma'am, you have quota. Pag sinabing wala, huwag ka magbigay. Diba? Yan yung mga diskarte doon sa may bayad. Huwag ka magbibigay ng resume kung wala namang quota, di ba? Ganun. Ganun sinasabi ko lagi. Tanungin nyo kung may quota. Tapos yung resume nyo. Mostly kasi ngayon guys, yung quota ngayon more on kitchen helper, sa mga restaurant. Ganun. Ganun mga quota ngayon dito sa Macau. Kasi ang dami nag-open na restaurant dito. Kasi ang daming turista na talaga pupunta dito. Mga turista, hindi yung mga nag-apply ng turista. <laughs> Mga turista talaga. Kasi Macau nakikilala na ngayon eh. Diba? Marami nang mga kailangan sa mga hotel. Kailangan may mga yung experience mo sa mga restaurant, uh, dishwasher, kitchen helper. Kung marunong ka magluto, lagay mo yung chef doon. Diba? Ganun. Kaya nyo yan guys, yung feel mo nawawalan ka na ng pag-asa. Ganun ako dati. Oh, na naranasan ko yan. Hindi yung nag-advise lang ako ngayon. Advice ako ng advice. Tapos, sasabihin, sasabihin nyo na magaling ka lang naman magsalita eh kasi di mo naranasan eh. <laughs> Naranasan ko yun kaya ang sinishare ko sa inyo eh. Di ba? Na, yun yung pinakamahirap, yung ikaw yung nag, nag, ano, nag-advise sa mga mandirigma dito sa Macau. Tapos, uh, pagdating ng araw, naging mandirigma ka na rin. Di mo alam di kung anong gagawin mo eh. Kaya pinapanood ko na lang sarili ko eh para magkaroon ako ng lakas ng loob eh. Pinapanood ko si KAMOTE KA T V. Ganun. Di ba? Pinapanood ko yung sarili ko kasi nga, ano eh, sabi ko, anong nangyari <laughs> sa'yo? Anong nangyari eh? Dati, ngayon gamitin mo yung pinagsasabi mo eh. Diba? Gamitin mo yung pinagsasabi mo kung talagang ano, effective, di ba? Effective yung mga pinagsasabi mo. Ang ginamit ko naman, diskarte, yung mga diskarte, Dropbox guys, yung mga Dropbox, pag magpapasa kayo ng hapon, Dropbox. Papasa kayo ng hapon sa mga agency. Huwag nyong ipasok lahat. Ilabas nyo yung kalahati, di ba may butas yun yung Dropbox. Huwag nyo pasok lahat yung resume nyo. Nilagay, kalahat, di ba, hapon na, pasara na yung agency. Pasok mo yung resume mo doon, kalahati lang yung ipasok sa loob, yung kalahati nasa labas. Para pag nangailangan silang tao, agad makukuha. Yun yung diskarte ko guys. Eh. Share ko lang ha. Yun. Tsaka, umaga punta kayo sa Dropbox, balikan nyo sa hapon. Yung mga, basta, four thirty gano'n, alas singko, di pa yan sila magsasara eh.
Di ba? Example, pumunta ka doon ng four thirty tapos wala na yung drop box, medyo kinabukasan, agahan mo. Ganun. Diskarte. Balikan mo ng hapon, tangha, maglagay ka doon ng tanghali, tsaka ano, tanghali, tsaka uh, hapon yung pasarado ng agency. Ganun. Kasi pag umaga, huwag kang magde-drop box sa umaga, matatakpan yung ano mo eh. Matatabunan yung resume mo eh. Sa mga bigay-bigay naman, yung iabot mo lang resume sa loob ng agency, doon, umaga ka talaga magba- magpasa doon. Ganun. Diskarte yung sa Dropbox. Diba? Meron nga doon yung kasama ko sa trabaho dati. Sabi niya, ah, uh, yung kasama daw niya, yung ginawa, yun, nakapasok na rin sa trabaho. Pumunta sa agency, may Dropbox doon hapon, sarado na yung agency. Tinapon lahat mga resume doon sa Dropbox. Yung tinira yun sa kanya. Ayun, tinawagan kinabukasan. Di ba? <laughs> Ayun, ang diskarte talaga. Di ba? May mga diskarte talaga na effective. Di ba? Kaya yung mga naghanap ng trabaho dito, diskarte lang talaga. Diskartehan nyo. Hindi yung puro hulog-hulog ka lang, hulog-hulog. Gamitan mo ng diskarte. Diba? Diskarte. Puntahan mo yung mga agency na hindi na pupuntahan ng mga ano dito, mga mandirigma. Yung lagi lang kasi pinupunta ng mandirigma dyan sa may Aksawan, yun maraming dyan eh, marami dyan sa Aksawan eh. Puntahan mo yung mga tago, yung mga binablog ko dito ng mga agency, mga tago. Yung ang lalayo, ay nako, di pinupuntahan nila, tinatamad kasi malalayo. Kaya sabi ko, puntahan mo para... Kaya guys, uh, kung sa Dropbox, tingin mo wala talaga pag-asa, may pag-asa yan dyan. Diskarte lang yan sa Dropbox. Di ba? Diskarte ba? Basta sabi ko sa diskarte, yung resume mo, pag maghuhulog ka sa hapon, kalahati mo lang. Yun yung diskarte yan. Ganon. Tsaka huwag kayo tamarin. Ba't kayo tatamarin? Wala naman kayong trabaho. <laughs> Wala naman kayong ginagawa sa buhay kundi mag-apply lang. Ba't kayo tatamarin? Nakakatamad lang pumunta sa agency hapon na. Ba't ka tatamarin? O kung yung kasipagan mo doon ka makakahanap ng trabaho, magsipag ka. Eh kung tatamad-tamad ka, wag ka na magtaka kung mag-Thailand ka. Baka mamaya mag-comment ka sa video ko na sabihin, ay idol, di ako nakahanap trabaho. At pa-Thailand na ako. Di ba? Eh, ganun eh, may kamalian ka doon. May kamalian ka. Kaya yung mga sinasabi ko guys sa inyo, na mga diskarte, mga tips, uh, binibigyan ko lang kayo ng idea para gawin nyo. Diba?
Kasi, ano na yan eh, based on experience yan eh. Diba? <laughs> Based on experience. Dami ko naging trabaho dito guys sa Macau. <laughs> Sa Macau, di ba? Pero, ganun talaga eh. Nag-Thailand ako, di ba? Di ako nakahanap trabaho. Eh, tanggap ko yun. Di ba? Tinanggap ko yun kasi may kamalian ako doon eh. Tatamad-tamad din kasi ako eh. Diba? At saka ginusto ko rin naman mag-exit ang Thailand. Para sabi ko, yung mga gusto mag-Thailand, alam na nila, di ba? Na-share ko na. <clears throat> May mga vlog ako sa Thailand na yung mga ginagawa namin doon sa Thailand, ano ba yung buhay mo sa Thailand? Di ba? At least yung mga viewers natin, hindi na magu- magulat pagpunta nila ng Thailand. Ay, ganun, ah, okay, alam ko na yung Thailand kasi napapanood ko si Kamote eh, di ba? O, di ba? At least alam mo na. Ganun yung gusto ko na rin yun mag-Thailand eh. Tsaka makapamasyal ako doon. Ma-experience ko yung Thailand kasi pag nagkatrabaho na naman ako, wala, di ako makakapagbakasyon eh. Mahirap pag ano yung mga liblib dito, lalo na pag yung company na pasukan mo is limited lang kayo. Mahirap. Kaya yun, shinare ko yung nasa Thailand ako para alam nyo, pagdating nyo doon, hindi na kayo ma- magtaka, hindi na kayo magulat sa buhay nyo doon. At least alam nyo. At saka yung mga nasa Thailand, i-enjoy nyo yung buhay nyo dyan. I-rest yung sarili nyo. Uh, maggala kayo. Kasi pagbalik nyo ng Macau, digmaan na naman mangyayari eh. <laughs> Digmaan na naman. Yun guys, ah, uh, tiwala sa sarili lang. Yung mga pupunta ng Macau ay, pumunta na kayo dito. Pumunta na kayo. Mag-ipon muna kayo pang placement para hindi kayo maano, hindi kayo mahirapan. At least may bala na kayo, di ba? May maganda may bala. Kahit mag, mag dalawang buwan digmaan, at least kaya. Ganun. Basta chill lang, relax lang, enjoy mo lang. Kasi pag may stress ka, sakit ng ulo mo niyan. I-relax mo lang, i-condition mo lang utak mo na kaya ko to. And hindi ako mawawala ng pag-asa kasi may visa pa naman ako. And yung mga diskarte na tinuturo ko, gawin mo. Diba? Malay mo, effective sa'yo yun, diba? Kasi effective sa akin eh. Ibig sabihin, effective din sa'yo yun. Try mo lang. Diba? Tsaka, dito sa Macau guys, mahirap mag-apply talaga. Sa totoo lang, mahirap. Pero kung masipag ka, walang mahirap sa masipag eh. Tapos diskarte, yung mga sinasabi kong diskarte, gawin nyo.
Ang daming, marami na rin na ano eh. Maraming di nakahanap ng trabaho dito sa Macau. Nag-exit Thailand, pero balik may mga trabaho. May mga trabaho na ngayon. Sila nga, di ba? Nakahanap trabaho, ikaw pa. Isipin mo lagi, ikaw pa, kaya ko to. Sila nga nakahanap agad, ako pa kaya. Ganun, hindi yung may, may bumulong lang sa'yo na wala. Marami nag, maraming nag-apply dito, di ka makahanap. Wala na, nag-ano ka na. Tampo ka na sa buhay. Gusto mo na umuwi sa Pilipinas. Alam nyo guys, kung gusto nyo maghanap ng trabaho dito sa Macau, ah, uh, di kayo nakahanap, huwag kayo mag-exit ng Pinas. Thailand kayo. Kasi kung mag-exit kayo ng Pinas, mahirapan na kayo makabalik. May trust issue na sa inyo yung ano. May trust issue na yung immigration. Yung mukha mo nakano na dun sa ano, computer. Pag tinype yung pangalan mo, nandun na. <laughs> Nakalagay dun yung ano eh, certified, di mapagkakatiwalaan. O, wala na. Nakalagay na certified. <laughs> Upload ka na. Kita ka pa lang eh. Pa <laughs> tatakan na yung ano mo eh. Tatakan na agad yung ticket mo eh na upload. Kaya huwag kayong mag-exit ng Pinas. Thailand lang guys. Tsaka yung naumpisan nyo, mag-apply kung di kayo nakahanap, tapusin nyo. Iba yung pakiramdam pag after ilang exit, nakahanap ng trabaho. Ang sarap ng pakiramdam na uh, yung pinaghirapan mo na ano mo rin, di ba, nakamtan mo rin. Ganon guys, and dasal lang talaga. Pray lang tayo kay Lord. Ganon. Ako, dasal ako ng dasal nung nag-apply ako ng trabaho. Di ba? Sabi ko, Lord, gabayan mo ko talaga kasi marami kami dito sa Macau, siksikan kami. Kaya kung pwede, kung yung resume ko, kung nasa ilalim man sa drop box, ilagay mo sa ibabaw, di ba? Ganun. Kaya nyo yan, kaya. Kaya nyo yan. <laughs> Kaya. Kaya talaga yan. Yung mga kasama mo lang yung lagi nag-ano sa'yo, nagda-down na, ay, di mo kaya yan. Panindigan mo yung sinabi nila eh. Pakita mo sa kanila na mali sinasabi nila. Nainis ako sa mga ganyan tao na sasabihan yung nag naghanap ng trabaho dito sa Macau na wala, madami nag-apply dito, sir. Hirapan ka makahanap trabaho. Tulungan mo na lang yung tao na naghahanap. Huwag mo na lang, huwag mo na lang sabihan na di kaya. Diba? Makadagdag ka pa sa stress niya eh. Ilang days na nga lang, mag-exit na eh. Dadagdagan mo pa, lalo na stress yun. Mga manaksak na yan. Yun lang guys, yung Dropbox, diskarte lang talaga. Ayan, mga diskarte gawin nyo. Yun lang guys, thank you so much and God bless sa lahat. I love you all guys. Salamat, salamat sa mga nag-subscribe.